Hello, mga kagulay. So, mga kagulay, ari kita diri sa Maria Coffee and Restaurant, mga kagulay. So, mga kagulay, makadto ta didto sa ila sa sulod para ipakita namon sa inyo ang sulod sang ila restaurant. Tara, makadto ta didto, mga kagulay. Manami diri ila nga view. Una mo pa lang ma... Una ko ma... So, mga kagulay, una mo gid di magpanaog, makita nyo gid ang rose nga mahumot, oh. Nan. Ari, mga kagulay. So, mga kagulay, masulod na ta.
Yes, sir.
Yan. So, mga kagulay, mo ni ang sa sulod nila nga restaurant. Kita mo ilang mga painting nga manami. Tapos may spray man sila. Kung gusto nyo, dal-on nyo inyo family, mag-date-date. Wow, nice!
Ano tawag niyo, pero?
Ano ilang ang kuwan sa ilang sulod sa ilang restaurant. Nice. Tama nila nga ano.
Say more.
Ano na naman?
So, until ano oras?
Pop your heart out Cadbury Dairy Milk.
Ari. Wow, mangga. May pipino, hindi gid siya madula ang gulay. Pipino. Prutas.
May free wifi bala, guys? Sa tanan nga may free wifi na diri siya, oh. Free wifi na niya.
So, mga kagulay, free wifi sila diri. Na kung gusto nyo magkadto, ari lang nga ano. So, mga kagulay, hambal diri kagina, free entrance sila. Sa gusto na magkadto or mag-picture-picture, free entrance. Ari na ila ng mga drinks.
Actually, may abot na to, mama. Abot na to.
Tapos ayan, dessert. So, mga kagulay, na ila nga dessert.
Actually, kung mag isang ambience diri, so, guys, sa mga paintings diri, kasi nature related.
Naka-live ka man na yan? Naka-live ka man? Tapos hindi ko naman mag-edit. Pati naman ang tingog.
So, mga kagulay, wala ini-edit-edit ang video. Bahala sila sa magbakal. So, mga kagulay, makadto ta diri.
Wow! So, mga kagulay, malantaw kita diri sa, oh, manami na diri, mga kagulay.
Oh, mga recycle.
Na kung gusto niyo magpanginaw danay bago magsulod, pwede man kamo diri. So, mga kagulay, malibot
na kita sa toilet, guys. Ang linis ng toilet, no?
May.
So, mga kagulay, malibot kita diri. Amo na ila nga restaurant. Manami kay pan diri ng ano, fresh kag ano, manami sa mata. Pagsulod mo lang, gakinang.
Place to celebrate and a place to eat. 3 in 1, ang ako, kay one na okay.
Thank you, bye-bye.